So yan mga idol, ito na naman ang Tatay Vlog niyo mga idol. Meron tayong mga malunggay. So ayan yung bunga ng malunggay mga idol. So napagawi tayo dito kina Kuya Nick. Kay Kuya Nick, nakakuha tayong maraming bunga ng malunggay. Ayan mga idol. So ang dami. Ayan. Napakasarap ito mga idol sa ginatang ano, bunga ng malunggay. Ayan mga idol, napakasarap yung mga maliliit. Yung parang batong, blatong yung tawagin sa amin. Ayan pa nga mga idol. Oh. Kasi dito siya galing. Ayan, meron pang maliliit. Oh. Yung ganito mga idol. Oh. O, diba? Si Kuya Nick, nagkape ako duman kasi ako dito kina Kuya Nick. Ayan si Kuya Nick. Kuya Nick, banog-banog. So, nagkape kami. Kapeng barako. Native na kape mga idol. So, ayan.
Bisaya na kape.
Bisaya, Bisakol na kape. Bisaya, pero masarap. Kaya pagka wala akong ginagawa mga idol, dito ako napunta kina Kuya Nick. Ayan si Kuya Nick, ito yung kanyang, ano mga idol, kung makikita niyo mga idol, ito yung kanyang Kuya Nick Vlog. Ayan si Kuya Nick Vlog. Ayan. Follow niyo din siya mga idol, subscribe niyo rin si Kuya Nick. So, ayan mga idol, magkape muna kami ni Kuya Nick kasi tapos na akong manguha ng bunga ng malunggay. So, yun yung bunga ng malunggay. So, magkape muna kami kasi uwi din ako. Masaglit na ako dito sa kanila. Nagkataon na pinutol nila yung mga ano, yung bunga, yung puno ng ano ng malunggay. Yung madaming bunga. Hiningi ko na din. So yun mga idol. Nandun din pala yung sa akin. Ito yung sa akin mga idol. Ito yung kay Kuya Nick, Kuya Nick Vlog. Ito yung sa akin. <laughs> Nandito sa baba. O, ayan. Si Tatay Vlog. Sige na, okay ra. So yun mga idol, kung hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kay mga idol and paki-like na din sa ating mga video na sa ganun, updated tayo sa lahat ng video na upload natin. Then, andito si Kuya Nick, follow niyo din, subscribe niyo din si Kuya Nick para sa ganun eh, nakita niyo yung mga makabuluhang content ng mga idol. Ganito yung mga ginagawa niya mga idol. Na, ano, upholstery. So yun mga idol, bye bye, kami muna kami. Thank you.